Yo, what's up mga kayagballs? Nandito na naman tayo. Bagong video, bagong gala na naman mga kayagballs. Samahan nyo kami ngayon sa mall mga kayagballs. Let's go! Hindi pa kami matutuloy. Ay, bigla na lang lumakas yung ulan, tignan nyo. Lugar. Hindi pa kami makaalis ito, lakas-lakas ng ulan. Yun nga mga kayagballs, nakabihis na ako sa time na to. Kaso parang sobrang lakas ng ulan at hindi kami makakaalis ngayon. Sarap pa naman sana gumala kapag katapos ng ulan. Kasi alam mo yung parang yung lamig, talaga naman, aray ko. Ramen! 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 Wow. Ang cute eh, no? Alam niyo yung pangalan niya, lalo na kapag tinatawag siya ng ramen. <laughs> Nga si Liit, yung kanyang anak.
Ba yan?
Ayun nga mga kayagballs, hindi ko na nabidyoan yung pag-alis namin sa bahay. Huminto na rin naman yung ulan kaya game na ulit. Yun nga, nirecord ko na lang, voice over na lang kasi naka sound trip si Manong na driver. Yun nga, ibo-voice record ko na lang ulit kasi masyadong magaralgar. Magaralgar. <laughs> Ito paparinig sa inyo, konti lang. Okay na siguro yung mga kayagballs. <laughs> Natin masyadong habaan kasi baka anong oras na naman abutin tong video na to. So ayun nga, sa sobrang bilis ng biyahe, hindi ko na namalayan na nandito na pala kami sa may SM Masinag. Hindi na rin ako nakapag-video ng maayos kasi nahihiya ako. <laughs> Yun, pagas muna tayo kasi baka matirikan. <laughs> Dito nga ay pa-U-turn na kami dahil sa may Santa Lucia lang naman kami. Hindi ko pa alam kung ano yung gagawin doon. <laughs> Kaya ang alam ko, kakain lang talaga. <laughs> Di ba? Ganon. Alam mo ha? <laughs>
Konti ng oras pag-isipan na lahat ng to.
So dito pa nga lang ay nakikita ko na yung Robinson.
Konti na lang.
Lang at makakakain na. <laughs> Yun nga mga kayagballs, nakababa na kami. At syempre, walang ibang hahanapin kundi ang food trip.
Dito nga ay naglalakad pa kami kasi nga ang baba namin ay malayo pa. Meron pang nangyaring ganito. <laughs> Wawi. <laughs> Dito nga ay ramdam mo na yung lamig mo pagpasok mo sa loob. Sobrang lamig, parang ayaw mo na lang umuwi. <laughs>
Glorias na lang kayo, marami naman yun eh.
Sa ilang oras na paglalakad-lakad ay may nakita na nga kami McDo dito. Alam mo ah. <laughs> Kaso puno nga at wala palang upuan. Kaya dito na lang kami lumipas sa may Chowking. Samahan nyo kami. <laughs>
1, 4, please take the meal.
So pag upo nga ay may order agad. Pero joke lang, 30 minutes din kaya yung hinintay dyan. Baka na! So pagkatapos nga namin kumain mga kayagballs, naglalakad-lakad na kami. At dahil pupunta kami sa may Abenson at para bumili ng panibagong washing machine. Mura lang naman, 22,000 lang naman. <laughs> Mura nga, aray ko.
35.
Uwi na kami. Dito, pauwi na kami. Wala na rin naman kami masyadong bibilin pa kasi okay na. Traffic at wala na naman masasakyan nito, aray ko. <laughs>
Tama.
Tay, tay, ganda, parola! Buti ko lang to.